<laughs> Maganda kasi, alam mo nasusukat masusukat mo yaman kasi ng isang team or yung mailalabas, yung mga bonuses 'pag nag-champion.
<laughs> Ah? Oo.
Eh, kung hindi ba nag-champion 'to, lalabas ba na may trip sa Japan, okey.
Oo.
Yung sinasabi sa mga <laughs> ibang teams na ganyan pag <unintelligible> let's, ah, let's say mga lowly teams, kay Blackwater, yung Terrafirma siguro diyan nila kinukumpara.
Oo.
Hindi nila pwedeng ikumpara sa Converge kasi taga dun din si Governor.
Hmm.
<laughs> Sa sa Converge, 'di ba?
Oo.
Oh, yung mga iba. Eh, di pa naman nagcha-champion yun, eh.
Oo.
<chuckles> Subukan mo mag-champion yun, 'di ba?
Oo. Oo.
Eh, okey kasi, eh, nakukumpara lang kasi nag-champion na. Alam mo mas ma maikwento ko lang sa inyo, ah, mga ating mga sportalakers, when I was playing sa Santa Lucia, then I was traded to Shell noong nineteen ninety-eight, okey. Ah, the dream of, ah, winning a championship sa Santa Lucia is very was very elusive. Talagang umaabot kami pare ng semis pero hanggang dun lang, eh, third and fourth, eh, 'di ba? Third and fourth, ah, so gusto talaga namin mag-finals, iba pa yung magpa-finals ka, ipa iba pa yung magpa mananalo ka sa that's a different story, 'di ba? Talagang napakahirap manalo ng isang championship. Tama, 'di ba? Ikaw pare ilang be marami kang na-champion, mahirap yung mag-enter ka sa finals is one thing, winning pa the championship, ah, mahirap pa yan kasi nagpeprepara din naman yung kalaban mo, 'di ba?
Correct, correct, oh. Oo.
Ngayon, alam mo hanggang sa na-trade ako sa ano, sa sa Shell 'no, okey.
Shell.
Pero ang binabanggit sa amin ng Santa Lucia 'pag mananalo kami, Europe, eh.
Oh.
<laughs> Oh, 'di ba?
Euro ba? Ma mas ma mas malayo, mas mahal.
Mas malayo and okey, ah, and true enough, nung wala na ako, nag-champion ang Santa Lucia. Nung panahon nila ano, nag-Europe sila.
Nag-Europe, tama. Norman, Coach Nor oh, Coach Franz, Coach Norman.
Nocho Norman, Franz po Franz, ah, ah, Alfrancis yata nandun pa rin.
Oh. Oo.
Oh, nag-Europe sila.
Correct, correct, Franz.
Oh. So so ano, eh, ah, nababanggit lang nila 'yan kasi, eh, nakita nila na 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 nagpunta nga dun, eh, 'no? Ah, pero siyempre yung mga iba naman hindi pa naman na nagcha-champion, eh. Hintayin niyo magsipag-champion baka kung sa saan din padala 'yan, okey? Katulad kami, okey kami, ah, nag-back to back kami, ah, all Filipino.
Oo, correct, correct.
Okey, ah, sorry, sorry yung ano, ah, nineteen ninety-eight, ah, Governors ba yung last conference, okey.
Oo.
Then, ah, the following year ninety-nine all Filipino, nag-champion kami, Shell.
Oo.
Okey, Europe kami, eh.
Oh.
Kaya lang nagku nagkaroon ng problema sa mga ano, sa mga kasama ano, ah, kasama mga hindi hindi yung mga ske scheduling na na kasama mga asawa, ah.
Passport sa visa. Ah.
Okey, nag-Europe kami, ay sorry, Europe kami, hindi natuloy. Ewan ko may mga proble-problema sa ske sabi ko nga once in a lifetime, 'di ba, kaya sabing gano'n.
Sayang. Ah, hindi pa, oo.
Ang gi ah, ang ginawa, kung magkano igagastusin sa Europe, ibinigay naman sa'min.
Iyon ang masarap din, masarap pa din yun.
Iyon ang yun ang masa <laughs> masarap pa rin yun.
Oo.
Pero iba rin magkakasama kayo, 'di ba, ng team mo.
Oo, oo, me memories yun, eh.
Kasi yung yung memories yun, eh. Pero yung gagastusin, I think tag, ah tagfo-four hundred yata yung binigay sa'min, eh.
Maliban sa bonus yan.
So, biro mo oo, maliban pa yun, Europe lang yun, pang Europe yun.
Naku, oo.
O three fifty. Malaki yun.
Eh, hotel lang nun, kain, oo, hotel, kain.
Ah, oo. At at saka nung araw, mga Sportalakers, wala pang Airbnb, ah, ewan ko kung ano, ah, ngayon pwede kang makatipid, kuha ka ng Airbnb, dalhin mo rin yung team mo, makakatipid ka na sa accommodation.
Oh.
Eh, dati pa-hotel-hotel 'yan, ay malaki ang gastos 'yan, oh, 'di ba?
Oo, oh. Oo. Oo, correct, correct, oo.
Oh, so so yung pag, ah, yung sa'kin mga Sportalakers, don't get me wrong, ah, pero yung pagkukumpara kasi, ah, nagawa dahil nag-champion. Hintayin po natin mag-champion si Blackwater.
Ah, para malaman.
Sila yung sinasabi para malaman natin. Kasi itong mga nag laging nagcha-champion, I'm sure may mga ano sila, eh, ah, actually ang pagpunta lang naman kasi sa sa ibang bansa during yung mahabang break. Hindi ko alam pare ngayon ang mahabang break, eh. Hindi naman pupuwedeng pumunta sa isang bansa, ah, kasi nga yung actually pare ito pa, yung ano namin, ah, yung yung aming, ah, Governors papuntang o ano, nag-Hong Kong yata kami no'n, oh. 'Di nag-Hong Kong kami no'n kahit two nights, three days, two nights.
Oh. All expenses paid.
Oh, dito itong eh oo, wala wala kang wala kang gagastusin.
Libre lahat.
Hindi pupuwedeng pumunta ka pagagastusin ka, 'di nakasimangot ang mga players.
<chuckles> Oh.
Tsaka yung mga ganyan pare, yung mga yung mga ganyang champion, naku, hindi inaano ng ano 'yan, hindi iniinda ng management 'yan kasi tumataas yung sales nila, eh.
Oo, oo.
Okey? Um, ma ma okey, ah, so walang problema sa kanila ang gastos, eh. Mabigyan kita ng example, nung nag-ano kami, nung nag, ah, laro ako yung rookie year ko sa Presto Tivoli, okey, yung alam mo yung Tivoli yung yung parang ice cream na may na pahaba na gano'n yun, eh.
Yeah, yeah.
May kala may kalaban yun, yung Magnolia.
Oo, oh. Oo.
Na, ah, ano. Ngayon nung bago kami lumaban ng champ ng finals o sa semifinals, pinakita sa amin yung sales. Ano kami, ah, malayong segunda sa sales.
Oo.
Yun pa rin ang tinatangkilik ng tao yung Magnolia brand na yun, tapos Tivoli, Presto Tivoli.
Oh.
Eh, nung lumaban kami ng championship hanggang mag-champion kami, inungusan ng malayo, eh, for that particular period in time, mga dalawang buwan daw na puro ano, eh. Oh, eh, di ano ano ibig sabihin nun, dagdag sales, dagdag kita.
Oo, oo.
So yung mga 'pag ipapa-trip ka, wala yun.
Hmm.
<chuckles> Kasi po ang daming pumasok na na sales at siyempre natutuwa yung management, 'di ba?
Na Mhm, siyempre.
Eh, oo, yun yun. So so yung ginawa po ni ano, ni Governor, eh, talagang natuwa siya, eh, kasi nga, eh, Pampanga nanalo at, ah, kung maikukumpara naman po ninyo sa ibang P B A team, hindi rin po gano'n, ah, kasi, ah, iba rin magbigay ng bonus ang mga P B A teams.
Ah.
Maaaring maaaring hindi sa trip, okey, eh, monetary considerations or 'di ba?
Oo, oo.
Na naibibigay din naman yun. Pero ka kadalasan naman po may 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 trip 'yan, eh, kasi minsan kahit pare sa dugout, 'di ba? Eh, si kinakantyawan mo na yung ano, eh, oh, ganyan ho sa ano, sa P B A kakantyawan mo na, 'di ba?
Oo, oh. Oo, oo.
Kahit kahit sabihin mong lo ano lang, Asia-Asia lang, oo, eh, napapa-oo, eh.
Hmm. Hmm.
Napapa-oo yung ano, eh, yung management, eh, lalo na la lalo na 'pag 'pag nandun yung personality na pwedeng mag-decide, eh.
<laughs> Management, tama, tama.
Minsan team manager ayaw pa, eh, dumating yung mga E V P, nanood ng finals, eh, siyempre ano na siya, ambush 'to, "Oh, tuloy, sige, oo."
Oo. Ah, oo. Oh.
Oh, 'di ba?
Oo, sige, sige, sige tuloy yan.
La sige, aside from the bonus, may trip tayo, oh, 'di ba?
Eh, naku, 'yun.
Hiyawan na. Oh, yun, ganun po yun, ganun po ang ano yan, hintayin po natin magsipag-champion yung mga sinabi mga ibang teams 'no. I'm sure, eh, ganyan din ang gagawin. At yung nakikita niyo naman, ah, bakit may mga nagcha-champion at, ah, sa tingin niyo hindi nagpupunta, tingnan po natin yung yung ano, yung kanilang kung kaya saan nag-champion baka naman nag-champion yan in in ten days break lang, eh, next conference na kaagad, eh. Minsan may gano'n, eh, kailangan nila mag-ano, eh, mag, ah, ensayo ulit, eh.
Mhm.
Minsan ang ang trip 'pag may mahaba kang may mahaba kang ano, eh, ah, break, eh, dun dun ginagawa, eh.
Break.
Oo, yun yun po yun po mga katalakers.